Hello mga kasweetie! Welcome back! Di ako ngayon is SWEETIELYN, kaya tanghali na ako gumising. Ngayon lang ako magkakape.
Sana all.
Mm. Coffee is life. Ayan. Siyempre, sasabayan ko na rin ng lunch. At excited akong kumain. Alam nyo ba? Kasi meron akong gusto gawin ngayon na ulam na ginagawa ko siya nung bata pa ako, mga kasweetie. Kaya nagpabili ako sa kasama ko. Alam nyo ba kung ano? Bearbrand! Ayan mga kasweetie. Ginagawa nyo rin ba ito nung mga bata pa kayo? Lalo na nung high school, elementary, di ba? Pag walang ulam, mabilis ang ulam ito mga kasweetie. Ito mga kasweetie, inuulam ko talaga ito dati pa. Nung bata ako, lalo na pag wala kaming ulam, sa umaga bago ako pumasok, kumakain ako, inuulam ko to. Minsan pag uuwi sa tanghali, walang ulam, ito yung nakukuha kong mabilis ang ulam. Tapos minsan gumagamit din ako ng Milo yon. Binubudbud ko sa kanin at lalagay ko na konting asukal. So, ngayon, nagka-craving ako. Gusto kong kumain, kaya nagpabili ako sa kasama ko. Ayan. Susubukan ko ulit. Pasado pa rin sa panlasa ko kung ibubudbud dito sa taas ng kanin ang Bearbrand powder. So, ayan mga kasweetie, simulan na natin. Nagla-lunch na si Sweetie, nakapajama pa ako. Ayan. Tikman na natin mga kasweetie. So, ayan mga kasweetie, budburan na natin ng Bearbrand. So, bukasan ito. Budburan na natin. Bubudbud na natin ito lahat. Sigurado matamis ito. So, sa, grabe, hilig ko na talaga nito dati pa. Kasi mahilig talaga ako sa matamis. Ayan. Hindi ko alam kung papasa pa sa panlasa ko ngayon kasi karaming gatas. Ayan. Saka lalagyan ko siya ng kaunting asukal mga kasweetie. Hindi pa ako na, hindi pa ako na-satisfied sa tamis ng milk powder. Lagyan ko pa ng asukal. Grabe talaga, oh. Ay. Ready na, ready na. So, ayan na nga mga kasweetie. Ito na yung naging hitsura na magiging tanghalian ko. Ayan. Kanin with milk powder swak Bearbrand. So, ayan. So, ayan mga kasweetie, kakainin ko na. So, tutukan ko na kumakain ko talaga. Wala ba nagbago? Hmm. Naalala ko tuloy yung seven years old ako. Ang hilig ko talaga ito ng seven years old ako.
Mm?
Mm. Ganun pa rin yung lasa mga kasweetie. Ang sarap. Nakakamiss lang. <laughs> Subukan nyo rin minsan ng ganito para maalala nyo yung kabataan nyo. Kasi ako ngayon naaalala ko, grabe.
Sana all.
Mm. Tamis.
Mas masarap pa siguro ito pag mayroong Milo. Complete na. Mm. Sarap talaga.
A few moments later.
Yan mga kasweetie, paubos na yung aking kanin. Try nyo na mga kasweetie. Thank you for watching. Bye-bye.